Baka ko na ba ang panganak, oh. Oh, ganda ng kulay niya, mate, oh. Ang layo pa ang pinanggalingan nitong mga kambing natin. Galing pa to doon sa kabila. Me! Hinahanap tayong kambing. Ayun, nandito siya, yung maliit na kambing, oh. Good morning po. Ngayon ay may hanapin tayong kambing. May mga kambing kasi kaming nawala. At dito nga pala, oh. Yan, mula dito sa bahay, papunta tayo sa kabila. Si tita nagpakain ng baboy. <laughs> May alaga siyang baboy dyan. Tara, punta tayo sa kabila. Yung mga manok, pakainin na rin natin to. Yung baboy, oh. Kapag ang mga anak na yung baboy, ito malapit na mga anak. Nilagyan natin trapal para hindi mabasa yung mga biik niya. Ayan. Hinihiwalay na yan doon sa group ng mga free range na baboy pag malapit na mga anak. So dito tayo. Yung mga manok ay pakainin natin kasama yung mga pabo. Yung rabbit, kamusta na? Yan naman, kinakain na rabbit natin. Pwede peach, pwede rin itong ganito, Madre de Agua. So dito tayo. Oh, may tuta. Oh, may tutang maliit, oh. <laughs> Oh, may tutang nanggugulo. Ayan. Yung mga pabo nandun, yung iba pabo wala pa dito. Dahil lang itlog yung mga naunang pabo natin, ngayon purong mais naman ipapakain natin. Yung mga pabo natin dyan, pinapakawalan na rin namin yan. Nakakalabas na yan sila doon sa mga damuhan na parte. Saka nakikain niya sila pag nagpakain ng baboy. Oh, andyan yung ating pabo at gansa. Yung iba nito, nagalimlim na. Ay nako, nanghabol tong tuta. Hey! Oy! Primo! Oh, kalat na lang natin. At nilalaro sila ng tuta. Oh, malikot. Oh. Oh, nahabol yung mga sisiw. Gusto niyang makipaglaro. Yan, may mga sisiw din tayong bago, oh. Pero medyo mahirap ngayon, challenging ngayon ang pagpapalaki ng mga sisiw dahil na itong tag-ulan. Ayan, nagsalipitan na yung mga manok. Yung ibang manok wala pa dito. Damihan na natin ang ano. Oh. Marami-rami sila makain na mais. Yan yung kanilang mais.
Pabo, manok, gansa, nandyan sila. Tapos may tuta tayo. Oh. Ito yung tuta na ng... Ito. Oh. Shhh! Toy! Sige! Primo! Ito! Likot oh. Ayan oh, sisirain niya yung net. Sama ni, ha? Sana! Tara. Yung mga manok. Huli na natin. Huli na natin yung salarin. Ayan. Ayan yung ibang alaga natin. So dito may mga manok pa din. Ayan, mamaya na yan sila pakainin naman. Ayan, may mga manok doon. Okay. So, yan, may hinahanap din tayong kambing. Oh, iba na yung landas niya ngayon. Hindi na siya babalik doon. Sana. Ngayon naman, nandito na yung mga pabo namin sa may damuhan. Ayan, oh. Nagala yan sila dito. Makain din kasi yung mga damo yan. Hello! Ang ganda nila tingnan pag nakabuka, oh. Yan, nandyan din yung brown nating pabo. Oh. Pinaghalo na namin. Yan, nandito yung mga kambing namin. Hello! Magala yan sila dito kapag pinapakawalan na sila. Yan, pati dito sa may kasaba. Makain sila dito ng mga damo. Marami sila nakakain. Ayan o. Ating mga kambing. Hello! May maliit na kambing din doon sa unahan. Hello! Hinahanap ko isang black na kambing. Kasi baka nanganak. Hindi na sumasama sa kanila kagabi. Ayan, nandito sila. Ayan. Dalawa lang kasi itong black na nakikita natin dito. Ayan o. Ito yung galaan ng mga kambing namin dito oh. Daming damo. Talagang mabubusog to. Pag umuwi ito mamaya, busog na busog na rin ito mga kambing natin sa daming damo na nakain nila dyan sa paligid. Ayan. Tapos yung mga baka nakatali yan. Ito mga kambing natin, ito yung mga pinapakawalan lang. Tapos may kalabaw din doon sa unahan. Ay, isang kalabaw. May anak din yan. May hinanap din kaming kambing at di namin nakita yung isa. Hindi na uwi. Ito yung mga butas dito sa ano. Tingnan natin baka mamaya nalaglag lang dito. Me! Naman.
Yan yung mga butas dito. Wala naman nalaglag. Yan yung kalabaw. May anak. Nga! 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 Ayan o. Protective yung nanay sa anak niya. Oh, ay anak niya oh. Laki na. Ma! Laki na ng anak nating kalabaw. Ayan oh. Nagmamasid lang yan oh. Nga! Ayan mga kambing oh. Takbo sila pag may nadaang motor. Punong-puno pa rin ng mga damo dito. Daming damo pa rin. Yan, mga kakain pa ng mga baka, kambing, kalabaw ito oh. Daming damo. Yung mga kambing natin nandun banda sa unahan. Andoon. Nandito. Mga kasaba naman to. Ito yung mga pakain sa baboy naman. Ayan. Oh, marami din tayong kasaba tanim. Ito, may batch siya na yan, susunod. Tapos yung nandoon. Tapos meron pa yan doon sa kabila. Tapos doon sa kabilang side din merong mga kasaba pa dyan. So madalas yung mga kambing pag pumupunta dito, dyan sa ilalim ng kasabahan sila kumakain. Ayan oh, ito yung mga medyo susunod. Pagka ito nag-harvest na, pag naubos yan, ito yung susunod. Medyo maliit pa. Tapos mas maunang ma-harvest yun sa kabila, yun yung mas malaki na. Yan, tsaka ang damo, dami oh. Daming pagkain yung mga alaga natin dito, mga kambing, mga baka. Yan, dami pang makakain ng alaga. Yan pa yung mga kasaba dito, ang dami oh. Yan, pwede na rin ito i-harvest. Malaki na rin laman nito. Dito naman yung pinakalambat ng mga free range na baboy. Abot yun sila hanggang dito. Yan oh. Yung lambat oh. Hogwire. Tapos dyan sa baba. No, dyan yung mga baboy namin. Makadaan sila dyan. Yan. Puro damo. Dito naman oh. Ito yung damo na kinakain ng mga kambing at baka. Itong part na to. Hello! Yan. Malayo pa ang pinanggalingan nito mga kambing natin. Galing pa to doon sa kabila. Yung bahayan nila doon sa dulo. Nakakapunta sila dito. Dito sila kumakain.
Kasi dapat, ito yung mga anak, ang alam ko, ang mga anak ay mama ni Marshall.
Oh. Yung iba, hindi pa yung mga anak eh. May iba dito na malapit na mga anak. Yan yung mga malaki na yung dede. Ito, itong brown na to, malapit itong mga anak. So isang black pa. Ito, tatlong black kasi dapat to. May isang black kami hinahanap. Kung saan din napapadpad yun.
Baka sumabit. Ito yung pinakamatanda namin kambing. Ang payat niya, pero ang anak pa rin. Ayan oh, may bago siyang anak oh. Galing. Yung baka namin nandito.
Uy, sana dito yung mukha ng anak nila.
Mo. Ito yung mga baka. Yung baka ko na bagong panganak oh. Oh, ganda ng kulay niya, Matse oh. Ang ganda ng kulay. Red.
Ma?
Yung anak ni Ima.
Tabuday?
Oh, si Tabuday. Yan oh, yung anak niyang babaeng baka, kulay red. Hello. Cute. Oh. Ito yung baka na bili namin dati. Na maliit pa siya, medyo maliit pa siya noon. Native na baka to. Ay, nanganak na oh.
Tanong mo kay Papa, baka mapansin niya.
Babae. Babae anak niya oh. Galing. Hello. Mabait yung nanay nito. Sobrang bait nitong bakang yan.
Ay, hanggang ngayon nakadikit pa sa hita niya yung pagkaanak niya, no?
Galing. Ay, mga dugo-dugo. Oo nga, tagal na nawala ano. So, yun oh. Hello. Hello, Ima. Adadadadada.
Si Ime. Si Ime.
Cute. Parebiyag. Tatay nito black eh.
Yung binenta?
Oo. Mana siya sa nanay niya.
Hindi, yung mga hayop, mas more on mana sila sa mama nila. Tingnan mo yung mga kambing. Compare kay Minggoy.
Galing mo naman. Hello. Oh, matakotin pa. Takot sa tao. Ima. Tapos may nakawalang baka oh. Baka ng kapitbahay namin. Nakawala.
Ba't walang tali?
Sumasama dito.
Naputol?
Galing yan sa kulungan siguro. Nakakulong lang yan. Tapos nakawala.
Laki.
Katabudoy siguro yan. Oh, yun oh. Nakawala.
Maraming baka sa Tabudoy?
Me! Hinahanap tayong kambing. Ayun, nandito siya. Yung maliit na kambing, oh. Me! Ano naman na Me? Dito siya natutulog. Bakit man? Hindi siya umuwi kagabi. Ah, sumabit! Sumabit, di ka!
Nandito pa!
Matyo! Sumabit siya. Sumabit siya sa damo. Kaya pala hindi makaalis.
Oh, dara. Nga, sabit. Dali lang eh. Ayan oh. Sumabit ka pala sa damo. Ayan, sumabit sa damo oh. Natalian siya.
Nabigti siya!
Wala. Nasabit sa kuan, kugo sa cover crop. Ayan, oh, sumabit sa cover crop lang pala. Buti na lang sumigaw kami oh. Gutom na gutom na siya oh. Ilang araw ka na dyan, me?
Sumabit?
Oo. Ayan na. Napakawalan na natin yung kambing. Pero nangayayat siya oh. Di siya nakakain kahapon, di siya nakauwi. So ngayon, nandyan na oh. Makain na siya. Mamaya sasama na yan doon sa group niya. Iba niyang kasama nandun sa kabila. Dito siya sumabit oh. Ayan oh. Luminis dyan oh. Dyan siya tumira, dyan siya natutulog. Buti hindi siya inulan ng matindi. Sumabit sa cover crop. Ito kasi mga ganitong damo oh. Yan, parang tali. Yan, pag kumain siya dyan, tapos sumabit yung sungay niya, hindi niya matanggal. Kala ko dun sa net or sa hardware sumabit. Eh, dito lang pala sa ganito. Mga cover crop. Nakain kasi nila yan. Okay na, me. Mamaya, sasama na yan doon sa group kasi yung ibang kambing nandun sa unahan. Pupunta na yan doon. Ayan, yung kalabaw naman namin pag ganitong oras na. Sinisilong na, dinadala na doon sa may putikan. Maglulublob na rin yung kalabaw. O yung mga kambing, nandito yung iba oh. Nakasama nung kambing namin kaninang sumabit. Ayan oh. Minom muna. <laughs> Yung anak nangihi. Ayan oh. Yung magnanay. Maglulublob na yan doon mamaya sa putikan.
Purga, ini purga ila unit layo ko.
Opo na napurga di ay?
Wala naman isunog ya. Mo pantao naman sa salbo.
Oh. Yung anak niyang maliit. Yung kalabaw naman, ang kaibahan, hindi na kaya mabuhay sa init. Kaya kailangan sila dadalhin sa ganitong tubigan pag mainit na. Ayan oh. Magsiswimming na yan.
Ayan. Yun nga lang, nainom muna siya sa ganyan. Siguro magaling din yung pansala nila. O, dyan ay maglulublob kaya mamaya nagpuputik na yung kalabaw. Magalublob na yan sila at di nila kaya yung init. Ayan. Mamaya ay bababa na yan. Ayan na, bababa na siya. Magsiswimming na yung kalabaw natin. Ayan no. So ayan yung mga kalabaw. Yung kambing takot sa ulan, takot sa tubig. Pero yung kalabaw, kailangan may tubig, lalo na pag mainit na, pag maaraw na. Kalabaw namin, oh, nandyan na rin oh. Yan. Naglulublob na sila sa kanilang swimming pool. Ayan oh. Si baby kalabaw oh. Oh. Takot. Pag lumapit tayo lumalayo. Oh, maghiwalay sila ng nanay niya ng pool. Ano yan, pambatang kalabaw at saka isa pangmatandang kalabaw. Medyo mababaw tong pambatang kalabaw pala. So ayan yung ating mga kalabaw. Yung kambing na sa unahan din. Hello. Hello, inga. Tapos yung mga baka andun sa kabila naman. Ayun, may nagpisa tayo ditong manok. Oh, wow! Oh, ganda. Galing. Ay, ay. <laughs> Galing, oh. May mga sisiw siya, bago.
Ako maghawak.
Oh. Natatakot lang, nanunuka yan.
Maghawak.
Oh, hindi pa lahat. So, antayin pa natin mapisa niya lahat yan. Oh, nagtago yung mga sisiw niya, oh. Kulay itim ang nanay. Yung mga sisiw, kulay puti. Halo, halo, oh, may black din. Ay! <laughs> Nanunuka, alam ko mabasag yung camera ko. Teka. Ang cute. Dito tayo, oh. Dito natin dito yung sisiw niya, oh.
Ala, may itlog!
Ay! Ah, may mga sisiw na. Very good, very good.
Kabilang side. Kabilang side, walang sisiw.
Yung kabilang side, may itlog na rin doon, oh.
Madaming itlog. Daming itlog.
Dami itlog. Oh. Dami na rin itlog. Oh, sobrang dami. Galing.
Papa, alam paano